Welcome to my channel. This channel is about OFW life and goals. My name is LORY, isa pong caregiver dito sa bansang Israel. Today's vlog is about jewelry investment. May nagtanong sa akin, maganda daw bang investment ang isang jewelry? Ang sagot ko, depende. Kasi kung pang long term, magandang investment ang isang jewelry. Halimbawa, itong kwintas na to is nabili ko siya 2015 or 2016. Ang halaga nito is $52 per gram. And last year, bumili ako nito, isang kwintas din. Nagkakahalaga ito ng $68 per grams. So, ilang years, di ba, bago nag-appreciate ang value ng isang jewelry investment. Maganda siya kung pang long term, pero kung gagamitin mo ito for emergency, hindi siya maganda. Kaya kung yung pera mo is enough lang para sa'yo, huwag kang bumili ng jewelry for investment or for emergency. Kasi kung for emergency mo gagawin yan, uurong at uurong yung value ng isang jewelry. Lalo na kung isasangla mo ito. So kung may sobra kang pera or medyo nakakaluwag-luwag ka, bumili ka ng mga jewelry na pang long term. Yun, sana nakatulong. Maraming salamat. God bless us all. Don't forget to subscribe my channel for more videos about OFW life and goals. Bye-bye!